Hi guys! For today's video ay ikikwento ko lang sa inyo kung ano yung mga pinagdadaanan namin sa buhay ngayon. Para mas maintindihan nyo na lang, na-scam ako ng 250k dito sa tinitiran ko ngayon. Hirap, pero syempre kailangan natin tanggapin na may nangyari talaga sa buhay natin na ganon. Bali ang nangyari, ito nga palang tinitira namin ngayon ay sinanla sa akin ng 250k. Sobrang adjust talaga sa buhay yung nangyari sa amin dahil itong mga nakakaraan, ako na yung nagbabayad ng rent dito. At ang nangyari nga pala ganito, naghanap kami ng sanlatira 1 year ago, tapos may nag-ano sa amin, may nagsanla nga sa amin, pero hindi itong unit na to. Ang sinanla nila sa amin ay yung unit nila. Ngayon, syempre dahil kami, gusto namin makagaan sa buhay, hindi kami magbabayad ng rent, hindi kami magbabayad ng monthly, kinagat namin sa halagang 250k. Pero ang hindi namin alam na lolokohin pala kami. Actually, hindi lang ako ang naloko, marami kami. So, ganito ang nangyari. Isinanla sa amin yung unit nila ng halagang 250k, hindi ito. Ngayon, ang nangyari, sila yung titira. Siyempre, dahil naawa na ako, maawain akong tao, naawa ako. Ang sinabi niya sa akin na yung anak niya, kung hindi sila doon, kung aalis sila doon, kami yung titira, eh, may sakit, ganun ang mangyayari. Ang gagawin na lang daw niya, eh, ihahanap niya kami ng ibang unit na siya yung magbabayad ng rent. Ayan. Tapos, 1 year naman, naguhulog naman siya. Pero yung mga nakaraang araw, lagi na siyang nadidelay, hindi na siya nagbabayad. And then, kaya ayun, naglakas na ako ng loob, napuntahan siya dun sa unit niya. Tapos, nagulat ako na wala nang tao. Tapos, pagtingin ko sa post, pinost pala sila na itong tao na to, eh, ganito nga, ang daming pinagsanlaan ng unit nila, na hindi lang pala ako. Sa totoo lang guys, lagpas 50 yata kaming naloko niya. Hindi ako ano guys, hindi ako naging tanga para ma-scam ng gano'n. Naging maawain lang ako kasi lagi niyang pinopront yung anak niya may sakit. Guys, siguro hindi naman magiging masama for awareness na kung ipapakita ko dito yung mukha niya, ayan. Para wala na siyang ma-scam ulit or maloko. Ang laking pag-a-adjust sa buhay namin guys yung nangyari. Tara guys, pakita ko sa inyo. Eto guys, ayan, inuupahan. Ako ngayon na nagbabayad dito, 14K monthly. Syempre, medyo mabigat din dahil wala naman kaming ganong source of income ngayon. Kaya ngayon, naisip ko na yung anak ko nga, eto si Mayla, ay ano, sinama ko na sa pagbablog. Syempre, kahit papano, oo, may promotion na dumadating. Baka sakaling, tumayo ka nak, tumayo ka. Baka sakaling ano, baka sakaling may mga ano ba tawag dito? May mga promotion na gusto, ano ba, ma-discover yung anak ko.
Promotion na dating.
Para na rin sa anak ko, para na rin sa future niya. Hindi naman kami mayaman, hindi naman kami, kumbaga, sakto lang din yung kinikita namin. Tapos, ang mangyayari, maloloko pa kami ng ganon. Ang gusto ko lang mangyari, guys, eto, kung ilalabas ko yung video na to, kung ano man yung maging resulta, ang gusto kong mangyari, eh, mabigyan din ng hustisya yung mga taong na, ano, na scam. Yung mga tao, actually, estapa na yung kaso niya eh. Ngayon, wala pa kasi siyang warrant. Wala pa siyang warrant of arrest. Wala pa siyang warrant of arrest na dumadating. Pero meron na siyang ano, meron yung mga kasamahan ko, nag-file na ng kaso. Ako naman kasi guys, kung magpa-file pa ako ng kaso, eh hindi ko na maaasikaso. Kung yun yung tututukan ko, paano naman yung buhay namin? Paano naman yung, di ba? Yung pag ano pa lang, pagbayad pa lang sa attorney, yung et cetera, et cetera. Ang dami ng gastos niyan. Ako, ang gusto ko lang mangyari guys, kaya ako nag-vlog ngayon, eh mabigyan ba ng hustisya yung nangyari sa amin? At saka, kung may nakakakilala man sa tao na to, eh sana iwasan nyo na lang at ingatan nyo na lang na ma-scam din kayo. Yun guys, kami, hindi kami naging tanga. Kumbaga, nagtiwala lang kami sa tao. Kasi ako yung taong ano eh, mapagmahal akong tao guys. Kaya lagi kong tinuturo sa anak ko, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay.
Tinapay.
Yan lagi ko sa kanilang tinuturo. So, yun lang guys. Sana wala nang maloko yung tao na to at sana lagi kayong mag-iingat sa pamumuhay nyo. Sa mga kapwa ko dyan, nasalanta ng lindol, eh sana lagi lang kayong manalangin. At huwag nyo kakalimutan si Lord sa puso nyo. Kaya yun lang, God bless po.